Hindi pa natatapos ang misteryo ng buhay ko dahil pitong taong gulang lang ako nang unang beses kong maranasan na mapagsamantalahan. Hanggang ngayon kasi ay naaalala ko pa rin ang lasa sa tuwing isinusubo niya sa akin. Bata lang ako noon kaya hindi ko alam kung ano ba talaga ang ginagawa niya hanggang sa nagkaroon ako ng lakas ng loob na magsumbong kay mama. Kaya pinilit niyang ilipat kaming lahat na magkakapatid dito sa Ilocos Sur. Apat kaming magkakapatid at ako naman ang pangatlo. Dito kami tumira sa family house nila mama at may ampon ng tita ko na isang binatang lalaki. Katabi namin siya ng bunso kong kapatid kapag natutulog hanggang sa isang beses na nakipagpalit sa akin ng kapatid ko. Kaya dito na nagsimula ang gabi-gabing pambababoy niya sa akin dahil palagi niya akong hinahawakan sa katawan. Grade five lang ako noon hanggang sa tumagal ng tumagal at nagsumbong na ulit ako kay mama kaya lumipat ulit kami ng bahay. Tumira kami sa bahay ng isa pa namin tita pero mas grabe ang naranasan ko doon. Yung asawa kasi mismo ng tita ko ay muntik na akong pagsamantalahan. Nagsimula yon sa pagpunta-punta niya lang sa bahay. Bata pa lang ako noon pero mas inuuna ko ang kaligtasan ng kapatid ko dahil kubo lang ang tinitirhan namin bahay at walang maayos na pinto. Sa loob ng kwarto noon ay itinatali ko lang ang pintuan sa may bintana para hindi agad mabuksan. Yung hagdanan ay nakaharang din sa pinto pero nagagawan pa rin nila ng paraan para halos mahaplos nila ang kalahati ng katawan ko. Kaya sinasabi kong nila dahil pati anak ng tito ko ay gano'n na rin ang ginagawa sa akin. At hindi lang yon dahil pati yung pinsan ng pinsan ko ay muntik na rin ako mapagsamantalahan at buti na lang ay muntikan lang. Kaya sa ngayon ay sawang-sawa na ako makipagpatintero sa mga pinsan ko dahil alam ko na pinagnanasaan nila ko lahat ng mga pinsan ko. Hindi ko pa rin maintindihan kung bakit gano'n na lang ang ugali nila, siguro dahil nanggaling kami ng Maynila at hindi nila kami kasamang lumaki. Kaya siguro ganun-ganon na lang ang init ng katawan nila pagdating sa aming magkakapatid. Sa ngayon na twenty-one years old na ako, galit na lang talaga ang laman ng puso ko dahil hinding-hindi ko sila mapapatawad. Yung takot at grabeng karanasan ko na pinadanas nila sa akin kung paano ko saluhin lahat ng pambababoy nila ay hindi yun mararanasan ng kapatid ko. Hinding-hindi ko sila mapapatawad hanggat hindi ako nakakaganti. Yung trauma nandito pa rin at alam nila yon. Pero kung makikita nyo lang kung paano ako ngumiti sa kanila na parang napatawad ko na sila para akalain nila na okay na lang lahat sa akin ng mga ginawa nila noon. Kayang-kaya ko makipagkwentuhan sa kanila na parang walang nangyaring hindi maganda kaya sana buhay pa sila kapag ibinalik ko sa kanila ang lahat ng sakit. Hindi ko rin palalagpasin ang mga kamag-anak ko na ako pa rin ang sinisisi kahit ako naman talaga ang totoong biktima. Palagi kasi nilang sinasabi na ako daw ang may kasalanan dahil inaakit ko sila. Hindi namin kasama si mama at papa noon dito sa probinsya dahil naghahanap buhay sila sa Maynila. Kaming apat lang na magkakapatid ang magkakasama pero yung galit ko sa isa kong kapatid ay hinding-hindi mawawala. Dahil hindi ko makakalimutan yung mga panahon na mas pinaniwalaan niya ang mga tao na bumaboy sa akin dahil akala niya na ako ang nagsisinungaling. Hindi ko makakalimutan ang pamamahiyang ginawa niya sa akin kaya habang nabubuhay ako ay hindi ko sila patatahimikin. Hinding-hindi ko makakalimutan ang mga panahon na lumalaban ako para mabuhay para hindi nila magawa yung mga ganong klase ng bagay.